Ito ang Unang Salmo sa 702 DZAS, Radio TV, Agapay ng Sambayanan.
Magandang araw sa iyo, Kaagapay. Ako po si Kayla Escalante at ito po ang programang Unang Salmo. Kamusta ka ngayong umaga? Dalangin ko, Kaagapay, na ikaw ay nasa mabuting kalagayan. At halika, samahan mo akong muling pasalamatan ang Panginoon para sa panibagong araw na ipinagkaloob niya sa bawat isa sa atin. Bilang Christians, isa sa mga goal natin is to become like Christ. At bahagi nito ay ang pagiging mapagpatawad. Pero bilang mga tao, struggle is real talaga pagdating sa pagpapatawad. Dahil nagkakasakitan tayo, tila ba natural na ang magdwell sa galit o pain na nararamdaman natin. Pero Kaagapay, ang Biblia ay ina-encourage tayo na palaging magpatawad. Bukod pa dyan, base sa pag-aaral, nakakapagpabuti ng mental and physical health ang pagpapatawad. Sa Efeso, Kabanata 4, talata 32, sa halip maging mabait kayo at maawain, magpatawad kayo sa isa't isa tulad ng pagpapatawad sa inyo ng Diyos dahil kay Kristo. When we forgive, nire-reflect natin ang love and grace ng Panginoon, kaya nakakalikha rin ng peace at reconciliation. Kaya Kaagapay, kung nasaktan ka ng isang tao, piliin sana natin na bitawan ang resentment at ibigay ang pagpapatawad. Maging encouragement sana sa iyo ang pagpapatawad din na natanggap natin mula sa Panginoon. For us to experience peace, hayaang magpatawad nang mawala ang burden ng galit at bitterness. Kapag nasaktan ng kapwa, pray and surrender your emotions to God. Hilingin na tulungan ka niyang paltan ng kapayapaan ang galit na nararamdaman. O baka naman maisip nating gumanti na lang dahil sa pain na nararamdaman? Kaagapay, mula sa Roma Kabanata 12, mga talata 17 hanggang 18, huwag ninyong gantihan ng masama ang masama. Sikapin ninyong mamuhay ng marangal sa harap ng lahat ng mga tao. Hanggat maaari, gawin ninyo ang inyong makakaya upang mamuhay kayo ng mapayapa kasama ng sinuman.
Instead na hayaang maging dahilan ng panibagong pain ang pain na nararamdaman, mapipigilan ng pagpapatawad ang cycle na ito at magbibigay kagalingan sa mga damdaming nasaktan. The next time na masaktan ng iyong kapwa, piliing maging mabuti sa halip na ipakita ang galit at pagganti. Magandang reminder din na humingi rin ng tawad kung ikaw naman ang nakasakit ng kapwa. Mula sa Mateo, Kabanata 5, mga talata 23 hanggang 24, kaya't kung mag-aalay ka ng handog sa dambana para sa Diyos at naalala mong may sama ng loob sa iyo ang iyong kapatid, iwan mo muna ang iyong handog sa harap ng dambana at makipagkasundo ka sa kanya. Pagkatapos, magbalik ka at maghandog sa Diyos. Kaagapay, mayroon ka bang nasaktang kapwa? Take the initiative. Humingi ng tawad at tanggapin na ikaw ay nagkamali. Minsan hindi na natin alam kung paano pa magpapatawad. Kaagapay, love enables us para patawarin ang ating kapwa at mas patatagin ang mga relationship. Choose love over resentment. Gawin nating daily practice ang pagpapatawad at piliing palaging i-extend ang grace and love na natanggap lamang din natin mula sa Panginoon. Mula sa Mateo, Kabanata 18, mga talata 21 hanggang 22, lumapit si Pedro at nagtanong kay Jesus, "Panginoon, ilang beses ko po bang patatawarin ang aking kapatid na nagkakasala sa akin? 7 beses po ba?" Sinagot siya ni Jesus, "Hindi 7 beses, kundi 70 ulit na 7. Sa pamamagitan ng pagpapatawad, nagpapakita ito ng pamumuhay na sumusunod sa Panginoon. Ilang beses mang masaktan, set your heart to forgive. Nakikita yan ng Panginoon, kaagapay, at may blessing sa bawat pagsunod sa Kanya. Kaagapay, sa ating pagpapatawad at pagpapakumbaba, mararanasan ang kagalingan, paglaya at mas matatag na relasyon sa kapwa na nakaangkla sa biyaya at pagmamahal ng Panginoon. Let us always choose to forgive and to extend grace and love. Kaagapay, maraming salamat sa pagsama sa amin ngayong araw at dalangin ko na ikaw ay napagpala sa ating napag-usapan. Samahan mo ulit kami bukas mula alas 5 hanggang alas 5:30 ng umaga dito sa Unang Salmo sa himpilang 702 DZAS FEBC Radio TV, Agapay ng Sambayanan. Dalangin ko na patuloy kang pagpalain at palakasin ng Panginoon.
Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng sanlibu't isang ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.
Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa. Sa aking paglalakbay, kayo po ang siyang gumabay. Sa paghawak ko ng aking manibela, ikaw ang siyang maging direksyon. Sa bawat tutunguhin, sa bawat paroroonan, ligtas na biyahe ang aking hiling. Pagpalain nawa ang aking mga kamay upang maihatid ng maayos ang bawat mga sakay. Bigyan po ninyo ako ng matuwid na pananaw at mahabang pasensya sa mga kakaharaping pagsubok sa lansangan. Paghariin po ninyo ang pusong mapagpakumbaba at malawak na pangunawa sa kapwa. Dalangin ko po na sa maliit kong pamamaraan ay maging pagpapala ang aking sasakyan. Sa inyong mga kamay, isinasaalang-alang ko ang kaligtasan ng aking patutunguhan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Iyong napakinggan ang unang salmo sa 702 DZAS, Radio TV, Agapay ng Sambayanan.